Magandang araw! For today's video ay gumawa po ako ng fruit salad na nasa lata. Kung naalala nyo pa po or napanood nyo yung mga videos ko noon ay gumawa po ako ng fruit salad pero ang ginamit ko ay mga fresh fruits. Pareho naman po silang masarap, no, kaya lang yung fresh fruits talaga walang preservatives. Kaya this time ito muna yung pa-fruit salad natin. Masarap din naman ito, no? Ito po ay hindi po kumpleto, ang dami pang kulang nito pero masarap na. Sa mga nagtatanong po, hindi po ako makasama this time na pupunta or uwi si Roger sa U K. Hindi po madali or basta-basta na mag-book ka lang ng ticket, no? Kailangan po ako ng visa para makapunta doon. Unang rason po na hindi pa niya ako nadala sa U K ay wala po siyang bahay doon. At meron pong financial requirements at ang pera po niya ay hindi pa po aabot. Kaya pareho po kaming nag-save. Nagsimula na din kaming mag-inquire ng mga documents na kailangan. Sa mga Pinay dyan na nasa U K, sana po ay matulungan niyo po kami kung ano ba yung easy way na makapunta dyan or mga requirements needed na kailangan para ma-approve yung visa. Mag-comment lang po kayo below para may idea din kami, no? Salamat! Hanggang dito na lang po. Bye! God bless everyone!